Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si MasterHanz Cua, ang inyong pambansang feng shui expert. At ito ang ilan sa Abante tips at paalala para sa life na kay Bongga. January 3, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, nasa iyo ang pagiging matulungin sa kapwa. Huwag magpaubuso ng sobra-sobra. Mag-display ng General Quan Kong para sa Opportunity Star. Bilhin ang mga Lucky Charm na yan dito po sa Cityland Shaw Tower, Shaw Boulevard, Mandaluyong City, Lucky Charm Store ni MasterHanz. Green at 1. Ox naman tayo, pagdating naman sa iyo, Happy Love Life ay activated. Magsuot ng piyaw na bracelet, Lucky Charm and piyaw, bilhin yan kay MasterHanz. Gray at 16. Tiger naman, ikaw ang pinakamaswerte today. Activated ang Travel Star pagdating sa negosyo. Pagdating naman sa bagay na nakakatakutan, huwag mong hayaan mawala ang opportunity na to. Orange at 8, magpa-tarot card reading kay MasterHanz para magabayan kita. Rabbit naman tayo, mag-share ng blessing sa ibang tao. Makakatulong ang pagpapa-astrology reading para sa mga problema. Gold at 10. Dragon naman tayo, mag-post ng good vibes sa social media para makaiwas tayo sa negative energy. Turquoise na lucky charm para sa safety travel. Turquoise na yan, ang dami kong magagandang mga lucky charm dito po sa tindahan ko. Silver at 11. Snake naman tayo sa negosyo, lagyan ng pera ang cash box. Siguraduhin nakalock ito. White at 2. Bilhin po ng lagyan po ng cash box nyo po ng citrine na lucky charm. Horse naman tayo, magpasalamat sa blessing na natatanggap last year at mas marami pang blessing na makukuha this year. Mag-share ng blessing, brown at 4. Goat naman tayo, buong pamilya ay imbitahan sa salo-salo sa bahay. Maghanda ng pansit, pork, fish, chicken, matatamis para matamis ang samahan ng pamilya. Red at 9. Monkey naman tayo, conflict ngayong araw, hinay-hinay lang. Hindi mo kilala ang taong yan, huwag muna magtiwala. Magpa-aura at face reading kay MasterHanz. Maroon at 18. Rooster naman tayo sa pakikipagrelasyon, mahalaga ang trust and communication. Kung may problema, huwag hayaan na matulog na hindi kayo nagkakaayos. Bumili ng protection charm kay MasterHanz. Pink at 5. Dog naman tayo, maging maganda ang gising dahil may good news. Good luck star. Pagdating naman sa pamilya, may baby star na parating ngayong taon na to. Magpa-love at family tarot reading kay MasterHanz. Peach at 7. Piggy naman tayo, magandang career, luck star activated ngayong araw. Iwasan ang pagiging late sa trabaho. Sa kalusugan, bantayan ang puso. Yellow at 3. Muli po, ito po'y magabay patnubay lamang ni MasterHanz. Kayo pong gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa palad niyo nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si MasterHanz Cua para sa #HanZuerte sa Abante.